Ang lakas ng loob mo pumunta ka dito sa teritoryo namin. Asan ang brilyante?
Ibibigay sa'yo ang brilyante.
Hindi mo talaga yun ibibigay. Ito. Ano? Ibibigay mo pa ang brilyante?
Ano pa ang gawin mo sa akin? Hindi ko talaga ibibigay ang brilyante.
Ito pa. Oh, pinapagalit mo ako. Ibigay mo na sa akin.
Ah, sige na, ito na.
Bilis.
Ibibigay ko sa'yo ang brilyante.
Ito. Bilisan mo, akin ang brilyante. Nanggigigil ako. Akin na.
Brilyante ng lupa.
Yan. Akin na yan, brilyante mo.
Ibibigay na kita kay Arthur.
Akin na. Sa akin ka na. <laughs> Sa akin na to. Wala na makakaibig sa ito. Ano yan? Bakit may bars ka? Ah!
At akala mo siguro na ako mo.
Taksil ka. Kala ko. Totoo palang brilyante na sa'yo.
Kahit guluhin mo yung kamay mo, walang lalabas na brilyante.
Akin na yan. Ganun. Kung papasuin kita.
Mga brilyante, inuutusan kita.
Bakit na sa'yo ang lahat ng mga brilyante?
Bumalik ka sa Magmamay-ari.
Papamana mo yan sa amin. Hindi yan sa'yo.
Di ka na mahaang.
Akin na yan. Akin na yan.
Kasi, madami na
Pasiniya ka. Ano yan?
Ni Cassiopeia.
Brilyante yan ni Cassiopeia. Akin na yan. Akin yan. Yan ang pinakamalakas na brilyante. Kung hindi mo yan ibibigay, papatayin kita. Bakit ba daming mga paru-paro dito?
Aray! Ano to? Ano to? Ah! Aray ko! Wag!
Pasniya ka! Pasniya ka! Ikaw pala nakakuha ng brilyante ng tubig.
Anong nangyari sa mata ko?
May kapangyarihan ka, no?
Wala!
Ano yan?
Sa standby.
Asan na siya? Ito. Ang dami. Ano to? Asan na yun? Ano ba ito nandito?
Ano liwanag? Ito. Gumawa ka ng baso. Ano nangyari? Inuutosan kita. Gawin mo para.